Hello guys, nandito ako sa taas ng crane at nag-ooperasyon, nag-oopera habang kinukuha ko ng video dito sa taas ng crane dahil may konting problema dahil yung pinaka hook niya, yung pinaka lower and up niyang, tawag nito na ay hindi gumagana. Ngayon ay medyo okay na siya. Nag-overload kasi siya. At ni-repair na ni electrician, kaya ayos na. Yan lang guys, at thank you sa panonood ninyo. Don't forget to subscribe at saka i-like at comment. Paki-share na rin ang aking video. Salamat.